Morning guys! Ngayon, turuan ko kayo paano maghiwa, maghiwa ng isda. Isdang tambakol. Oh. <laughs> Let's go! Ito ang tambakol natin. Yan, yan, yan. Hiwain natin. <clears throat> Ang pagtanggal ng kwan, yung iba tinatanggal ng buntot. Pero ito kahit hindi nyo tanggalin kasi tambakol to, yung tulingan tinatanggal ng buntot. Ito kahit hindi nyo tanggalin yung kwan. Pero tatanggalin natin yung buntot. Tuturuan ko kayo kung paano magtanggal ng buntot. Ang pagtanggal ng buntot ng ganito is ganito lang. Babaliin nyo siya ganyan. Sa kabila, babaliin nyo rin ganyan. Then, hugot. Gawin lang kasimple. Yun, gawin lang. Tapos pag kinukuha nyo to, baliin nyo lang ganyan, no? Bali. Tanggal na yung ano.
Papa.
Gawin lang kaisip, babaliin nyo lang siyang ganyan. Tapos, then, ang pag iwan nito is pagtanggal ng hasang pinaka the best way, ganyan. Tapos, gaganyan, ganyan lang yung yung kutsilyo, ganyan nyo lang, tapos, ganon. That's it. Tapos, gaganyan nyo. And ganyan.
Wait lang, anak.
Dahan-dahan para hindi tumalsik yung dugo. Dahan-dahan lang siya para hindi tumalsik yung dugo. Yun, simple. Ganyan lang.
Papa.
<clears throat> Ano? Then, ang tactics para hindi madurog ang isda.
Papa, tada.
Ang tactics is ganyan.
Do.
Yung iba, iniiwan nila ganyan. Tapos, ginagamitin nila ng martilyo.
Kumakanta.
Yung iba, ginagamitan nila ng martilyo.
Oh, anak.
Tayo, hindi natin gagamitin ng martilyo. Gagamitan na lang natin ng force. Force! Yung iba kasi, kaya nadudurog is nilalagay lahat yung pwersa sa dito, sa kutsilyo. Ang bigat ng katawan. Ang gagawin natin para hindi madurog yung isda, yung bigat ng kamay mo, ilagay mo dito. Parang ganyan, oh, ganyan, oh. Wala siyang kadurog-durog. Basta ilagay mo lang yung bigat ng kamay mo dito. Malalaman mo yan pag matagal ka na nanghihiwa. Para hindi siya madurog. Hindi madudurog yung isda kahit mapurol yung kutsilyo mo.
And that's all. Tignan nyo, walang kadurog-durog. Tapos ang paghiwa ng ulo, kung malaki, malaki masyado yung ulo, ganyan lang. Durog. Ayan, hiwa na yung ulo. Simple. Sabi na bibi, tutulungan sa video daw. Paki-like and share. Let's go!